Pinapakain niyo ba ng basura ang mga estudyante? Ito ang galit na sigaw ng isang magulang habang hawak ang tray ng pagkain na halos hindi na makilala kung ano ang laman. Ang cafeteria ng isang elementary school sa Viwi ay paulit-ulit na nagkakaproblema. Ang mga estudyante na hindi na makayanan ang sitwasyon ay naglunsad ng protesta. May mga estudyanteng tumatayo bitbit ang kanilang tray at sumisigaw ng malakas. May iba naman na nagsabing hindi na nila kayang sikmurain ang pagkaing parang basura, kaya't ibinuhos na lang nila ito sa basurahan. Ang mga guro at magulang, na wala nang magawa para pakalmahin ang kaguluhan, ay nag-imbita ng isang tita mula sa Silangan, Pilipinas, upang pumunta sa paaralan. Nang pumasok ang tita na ito sa kusina ng cafeteria, naghiyawan sa tuwa ang mga estudyante. Ano nga ba ang ginawa ng titang ito? Ano ang nangyari sa cafeteria ng elementary school na ito sa Viwi? Halina't alamin natin ang kwento ngayon. Magandang araw po, ako si Emily na nakatira sa Viwi. Kasalukuyan akong nag-aaral magluto ng pagkaing Pinoy. Bilang isang British, nagkaroon ako ng interes sa pagkaing Pinoy dahil kay Tita May Maynard Mayumi, isang Pilipina na nakilala namin. Sa V, simula sa year 3 ng elementary school, mga 7 tandang bawas 8 taong gulang, kailangan na naming magbayad para sa school lunch. Ang aming paaralan ay ganun din, kailangan naming magbayad para kumain. Gayunpaman, kahit nagbabayad kami, ang school lunch sa aming paaralan ay talagang parang basura. Dahil ang mga British ay hindi masyadong gumagamit ng pampalasa sa pagluluto, puro pinakuluan o inihaw na walang lasang pagkain lang ang inihahain. Madalas pa itong overcooked, sobrang tigas na inihaw o sobrang lamog na pinakuluan. Sa aming paaralan, may lumabas na matigas na sausage na parang bato, pasta na sobrang lambot na parang lugaw, fried rice na parang walang asin, at fish and chips na mamantika at hindi malutong. Habang kumakain kami, nagbibiruan kami na baka ayaw talaga kaming pakainin ng paaralan, kaya sinadya nilang gawing parang basura ang pagkain. Ang resulta, halos wala ng kaibigan ko ang kumakain ng school lunch. Dumami ang mga estudyanteng nagpapagawa ng tea-packed lunch o baon sa kanilang mga magulang. Gayunpaman, para sa mga magulang na parehong nagtatrabaho, malaking pabigat ang paggawa ng baon gayong pwede naman sanang kumain sa paaralan. Dumami ang mga magulang na hindi nasisiyahan sa paaralan. Sa huli, ang mga hindi na makapagtiis na magulang ay nagsimulang magreklamo sa administrasyon. Upang maghanap ng supplier para sa school lunch, naglagay ng job advertisement ang paaralan. Ang resulta, ang mga nag-apply ay hindi mga British caterers, kundi mga Indian at Chinese caterers. Sawa na rin ang mga estudyante sa pagkaing British, kaya tuwang-tuwa sila na makakakain ng Indian at Chinese food. Ang unang dumating ay isang Indian chef. Maraming estudyante ang sabik na tumakbo papunta sa cafeteria pagdating ng tanghalian. Gayunpaman, nang matikman nila ang Indian food, nagulat kami sa kakaibang timpla nito.
Sa totoo lang, akala ko kahit Indian food, i-adjust nila ito sa panlasa namin. Pero hindi, patuloy na nagluto ang Indian chef ng mga pagkaing sobrang anghang at puno ng spices na hindi kaya ng panlasa ng maraming estudyante. May mga nagkadiarrhea pa dahil sa anghang. Minsan, may mga pure vegetarian dishes na walang karne, kaya unti-unting hindi na ulit kumain ng school lunch ang mga estudyante. Nagreklamo ang paaralan sa caterer tungkol sa timpla at nutritional balance, pero hindi ito naayos. Umalis ang mga Indian chefs wala pang isang buwan. Sunod naman, kumuha ang paaralan ng Chinese chefs para maghain ng Chinese food. Dahil marami ng estudyante ang nakatikim ng Chinese food, marami ang umasa. Pero hindi namin inaasahan na kahit anong lutuin ng Chinese chef, laging stir-fry o ginisa ang gulay at karne na sobrang mantika. Halos walang sariwang gulay o prutas. Dahil sa sobrang mantika, hindi ito maubos ng mga estudyante at marami ang nagtatapon sa basurahan. Pero dahil wala nang ibang nag-a-apply, takot ang mga estudyante na magreklamo ng husto dahil baka magsara ang cafeteria kung aalis din ang Chinese caterer. Ngunit, may nangyaring insidente na naging dahilan para mapilitang umalis ang Chinese chef. Isang araw, may estudyanteng nakakita ng piraso ng plastic sa kanyang pagkain. Pumunta ang estudyante at guro sa kusina para sabihin ito. Pagpasok nila, nakita nila ang nakakagulat na eksena. Ang mga karne at gulay na gagamitin sa school lunch ay nakakalat lang sa lamesa at sa sahig, hindi maayos na nakatago. Wala ring suot na mask ang mga chefs at nagtatawanan ng malakas habang nag-uusap. Nakita pa nilang pinulot ng kamay ang pagkaing nahulog sa sahig at inilagay diretso sa plato. Nakita rin nilang hinuhugasan lang sa tubig ang mga gamit at plato bago gamitin ulit. Nagulat ang guro sa nakita at sinuri ng mabuti ang kusina. Natuklasan nilang puno ang ref ng mga expired na sangkap na hindi maayos na nakaorganisa. Nang sitahin ng guro na expired na ang mga ito, wala man lang pagsisisi ang chef at sinabing gumagamit sila ng expired ingredients para makatipid. Galit na sinabi ng guro na hindi katanggap-tanggap na maghanda ng pagkain para sa mga bata sa ganoong karuming kondisyon. Kaya umalis din ang Chinese chef. Wala pa ring kapalit na caterer, kaya balik-baon na naman kami. Bumigat ulit ang pasanin ng mga magulang at sumakit ang ulo ng administrasyon. Gayunpaman, isang umaga sa assembly, inanunsyo na may napili ng bagong chef para sa school lunch. May halong kaba at pananabik ang mga estudyante habang hinihintay ang tanghalian. Pagdating sa cafeteria, nagsigawan sa tuwa ang mga estudyante nang makita nila kung sino ang nasa kusina. Tinignan ko rin kung ano ang nangyayari at nakita ko ang isang pamilyar na mukha. Siya si Tita May, isang sikat na Pilipina sa aming bayan.
Agad kong naintindihan kung bakit naghiyawan ang mga estudyante, alam nilang si Tita May ang magluluto para sa kanila. Si Tita May ay dumating sa VA 10 taon na ang nakalilipas at siya ang nagpapatakbo ng nag-iisang Filipino restaurant sa aming bayan. Sikat na sikat ang kanyang kainan at laging maraming tao. Wala yatang tao sa bayan na hindi kilala si Tita May. Hindi lang masarap ang luto niya, kilala rin siya sa pagiging mabait at mapagmalasakit sa mga bata sa bayan. Araw-araw, ginagawa niyang sandwich o adobo rice balls ang mga natirang sangkap sa restaurant at ibinibigay ito sa mga batang mahihirap. At tuwing sarado ang tindahan, nagtuturo siya ng pagbabasa at pagsusulat sa mga bata ng libre. Aktibo si Tita May sa pagtulong sa mga batang nangangailangan. Bagamat may pumupuri sa kanyang kabutihan, may mga bumabatikos din dahil nagtitipon daw ang mga maruruming bata sa restaurant na nagdulot ng inis sa ilang tao sa paligid. May mga nagreklamo pa na ayaw nilang kumain sa restaurant na pinupuntahan ng mga batang lansangan. Pero hindi nagpatinag si Tita May sa mga kritikong iyon. Ang resulta ng kanyang pagsisikap ay nakahanap ng trabaho ang mga batang tinulungan niya dahil sa edukasyon at nakatulong ito sa pag-unlad ng bayan. Sa wakas ay namunga ang kanyang pagsisikap. Ang mga nakarinig sa kwentong ito ay sumali na rin sa pagtulong at dumami ang mga volunteers. Sa VA, maraming paaralan ang may after-school club, parang daycare sa Pilipinas. Pero wala nito sa aming paaralan, kaya nagtayo si Tita May ng maliit na bahay-aralan malapit sa kanyang restaurant. Nakatanggap siya ng kaunting budget mula sa lokal na gobyerno at nagtulungan ang mga tao sa bayan para patakbuhin ito. Ang mga batang ang mga magulang ay gabi na umuwi dahil sa trabaho ay nagtitipon sa bahay-aralan para mag-aral o maglaro pagkatapos ng klase. Ang mga taong dating nagrereklamo ay naging tagahanga na rin niya at dumami ang kumakain sa kanyang restaurant. Nakarating ang balitang ito sa mga magulang at staff ng aming paaralan. Kaya nagsimulang lumabas ang opinyon na sana si Tita May na lang ang magluto ng school lunch. Ngunit may mga nag-aalala na baka wala ng oras si Tita May dahil may restaurant siya. Kaya kinausap ng paaralan si Tita May kung pwede siyang magluto ng school lunch kahit dalawang beses lang sa isang linggo. Nang marinig ni Tita May ang sitwasyon, sinabi niyang hindi pwedeng pabayaan ang mga batang hindi nakakakain ng maayos at ang mga magulang na nahihirapan. Sabi niya, mahirap pagsabayin ang restaurant at school lunch, pero gagawan daw niya ng paraan sa tulong ng mga tao sa bayan. Tinanggap niya ang pakiusap. Kaya maraming magulang ang tumulong kay Tita May sa paghahanda ng sangkap at pagliligpit. Nang magpasalamat ang mga guro kay Tita May, sinabi niya na kahit matagal na siyang nakatira sa bayan, ito ang unang pagkakataon na nagkaroon siya ng ganito kalalim na ugnayan sa mga tao. Sabi niya, sa VA, ayaw ng mga tao na makaabala o makialam sa buhay ng iba, kaya medyo malamig ang pakikitungo. Pero masaya siya na nagkaisa ang lahat para sa mga bata.
Sa ibang bansa, tulad sa Pilipinas, natural lang ang bayanihan o pagtutulungan, pero sa bayan namin, bihira itong makita. Tila naantig ang lahat sa malasakit na ipinakita ni Tita May. Sa tulong ng lahat, nagsimula si Tita May na magluto para sa amin. Sabik na kaming naghihintay sa susunod na tanghalian. Dumating ang pinakahihintay na araw. Lahat ay tumakbo sa cafeteria. Ang menu sa unang araw ay chicken adobo at sinigang na baboy o nilaga para hindi masyadong maasim sa simula, set. Masarap at balanse ang nutrisyon, kaya nagustuhan ito ng lahat ng estudyante. Ito rin ang bestseller sa restaurant ni Tita. Tuwang-tuwa ako na makakain ito sa school. Sunod-sunod na lumabas ang beef caldereta, pansit canton, at iba pang masustansyang pagkain Pinoy. Lahat ng kaibigan ko ay na-in love sa lasa. Ang nakakagulat pa ay ang si Pinoy curry, chicken curry. Ang curry ng Indian ay maanghang at matapang ang spices, pero ang Pinoy curry ay may gata, gulay, at karne na malinamnam at hindi maanghang. Sobrang sarap, maraming estudyante ang humihingi ng i-extra rice. Sumunod naman ay ang chicken inasal na may kanin na nilagyan ng chicken oil. Ito ang unang beses kong makita ang ganitong luto at naging paborito ko ito. Dahil sobrang sarap, dinala ko ang pamilya ko sa restaurant niya para ipatikim ito. Tuwang-tuwa rin ang mga magulang ko. Bukod dito, para sa mga estudyanteng gutom pa, naghanda siya ng turon o banana cue bilang merienda. Ang luto ni Tita May ay hindi lang puro karne at carbohydrates, laging may kasamang sariwang gulay, tulad ng ensaladang talong o simpleng stir-fried veggies na may oyster sauce. Perpekto ang nutrisyon. Ang pinakamaganda sa lahat ay ang makakain ng pagkain puno ng init ng tea pagmamahal ng ina, ang lutong bahay na Pinoy. Sayang at dalawang beses lang sa isang linggo. Sabik kaming naghihintay sa mga araw na iyon at halos lahat ng estudyante ay nasa cafeteria. Ang pinakamaganda pa, may sistema na mas marami kayong kumakain ng sabay-sabay, mas malaki ang discount. Ang mga estudyanteng dating kumakain mag-isa ay nagsimulang yayain ang kanilang mga kaklase. Kahit yung mga hindi nag-uusap dati ay naging magkaibigan dahil sa pagkain. Dahil sa kulturang individualista ng IT, normal lang ang kumain mag-isa. Pero ngayon, kapag may nakitang kumakain mag-isa, yayain siya ng iba. Naging masigla ang oras ng tanghalian. Naranasan din ng maraming estudyante ang saya ng salo-salo. Gumanda ang atmosfera ng paaralan, mas madaling makahanap ng kaibigan, at naging mas aktibo ang mga estudyante sa pagtulong at pakikisama sa iba. At sa graduation ceremony, isang mas nakakagulat na katotohanan ang nabunyag. Si Thomas, ang representative ng mga graduates, ay umamin sa kanyang talumpati na kumakain siya ng school lunch nang hindi nagbabayad. Namatay ang mga magulang ni Thomas noong bata pa siya dahil sa aksidente at nakatira siya kasama ang kanyang lola sa hirap. Walang pambayad si Thomas sa school lunch at madalas siyang nagugutom.
Nang malaman ito ni Tita May, sinabi niya kay Thomas, "Huwag mong intindihin ang bayad. Gusto ko pumunta ka at kumain. Kain ka ng marami." Kahit sa mga araw na walang school lunch, gumagawa siya ng pandesal na may palaman o onigiri para kay Thomas. Sa talumpati ni Thomas, sinabi niya, "Sabi ni Tita sa akin, huwag mong isipin ang pera. Gusto kong busog ka araw-araw." Para masuklian ang tiwala at pagmamahal ni Tita May na parang pangalawa kong ina, nag-aral ako ng mabuti. Hindi ko makakalimutan ang pagmamahal ni Tita May. Lalaki akong isang mabuting tao na tutulong sa mga mahihirap at nangangailangan gaya ko. Hindi napigilan ng mga magulang ang luha. Dumagundong ang palakpakan at hiyawan para kay Tita May. Umiiyak din si Tita May habang yumuyuko bilang pasasalamat. Ngayon, araw-araw nang nagluluto si Tita May sa kusina ng paaralan. Nagbubukas lang ang kanyang restaurant tuwing weekend at bakasyon sa paaralan, at nagtuturo rin siya ng cooking classes. Nag-aaral din ako ng pagluluto doon. Dahil sa school lunch, nadiskubre ko ang ganda ng pagkaing Pilipino. Ngayon, gusto kong maging chef ng Filipino cuisine. Plano kong mag-aral magluto at pumunta sa Pilipinas para magsanay, tapos babalik ako sa bayan ko para magpasaya ng mga bata tulad ng ginawa ni Tita May. Ito na ang pangarap ko. Maraming salamat sa pakikinig. Ano sa tingin nyo? Gaya ng kwento ni Emily, ang init ng mga Pilipino at ang sarap ng pagkaing Pinoy ay nakakapagpasaya ng tao sa ibang bansa. Ang diwa ng malasakit at pag-aalaga sa kapwa ay isang unibersal na halaga na dapat nating ipagmalaki. Sana ay maipasa natin ang init ng pusong ito sa iba. Hihintayin ko ang inyong mga komento tungkol sa kwentong ito.